Hello guys. Um, yan po yung halaman ng uh, snake grass. Ganyan, ganyan pala sa pag uh, namulaklak. Yan palang uh, uh, klase ng bulaklak. Ay, ibang klase guys. Maganda. Yan. Na ibang bulaklak siya guys. Kulay niya is uh, parang ano siya, um, light uh, yellow. Yan. Na parang puti siya. Yan. Ganyan siya guys. Yan, magandang bulaklak. Um, talagang nakakatanggal ng stress. Ibang klase bulaklak. Paba siya. Yan. Nakakatanggal stress. Nakakatuwa. Kasi maganda siya guys. At napalagyan din siya ng mga ng mga halaman. Yan.
Yan lang guys. Thank you so much for watching. God bless us all. Gandang araw sa ating lahat.